Kinasal na ang aktor na si Paolo Paraiso sa kanyang non-showbiz girlfriend na si Jessica Sto. Domingo. Pero bago ito, ay naging makulay din ang love life ni Paolo Paraiso noon. Alamin natin ang kwento ng buhay pag-ibig ni Paolo at ang love story nila ng kanyang asawa. The Philippine Showbiz List presents Paolo Paraiso and Jessica Sto. Domingo Love Story. Paolo's past relationships. Mylene Dizon. Isa sa mga pinakilala ni Paolo na karelasyon noon ay si Mylene Dizon. Sa kanilang pagiging magkasintahan mula noong two thousand four ay nagkaroon sila ng dalawang anak na lalaki, sina Thomas at Lucas. Noong November two thousand six, kinumpirma ni Mylene na magkahiwalay na sila ng landas ni Paolo. Kahit na nagkahiwalay na sila ng landas, ay napanatili pa rin ng dalawa ang kanilang mabuting pagkakaibigan. At madalas na magpalitan ng mga text messages dahil na rin sa pagko-co-parenting nila sa dalawang anak. Mula noong maghiwalay sila ni Mylene, naging busy na nga si Paolo sa mga negosyong inaasikaso niya dahil para na rin daw yon sa dalawa nilang anak ni Mylene. Lou Sison. Sa isang interview noong twenty thirteen ni Paolo, naibahagi niya na muli niya binuksan ang kanyang puso para sa isang panibagong pag-ibig. At iyon ay sa katauhan ng dating model at aktres na si Lou Sison. Kwento pa ni Paolo, December twenty twelve, noong maging opisyal ang relasyon nilang dalawa ni Lou, pero matagal na nga raw silang magkaibigan. Kilala rin daw ito ng kanyang dalawang anak. Alam din daw ni Lou na mas priority niya ang mga anak niya at hiniling din niya rito na huwag magselos o makipag-compete sa mga ito. Naging maayos man ang relasyon ni Lou kay Paolo, pati na rin sa mga anak nito, ay nauwi pa rin sa hiwalayan ang kanilang pag-iibigan. Base sa isang website, naghiwalay sina Paolo at Lou taong twenty seventeen, pero walang anumang balita o impormasyon ang makakapagsabi kung ano ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Paolo and Jessica Love Story. Sa isang interview kay Paolo sa Metro Manila Film Festival and Christmas Party na ginanap sa Novotel Manila, Araneta City, tinanong siya kung paano sila nagkakilala ni Jessica Sto. Domingo. Masayang ibinahagi ni Paolo ang detalye ng una nilang pagkikita ng asawa na niya ngayon. Anya, una niya nakilala si Jessica noong mga panahong nangangasiwa pa siya ng mga restaurants at bars, pati na rin ang marketing ng mga ito. Pinagsasabay rin niya ang pagsushooting ng mga T V and movie project at ang mga negosyo niya. Samantala si Jessica naman ay isang country head ng premium U S-based rum brand na pagmamayari ng Filipino-American singer-songwriter na si Bruno Mars na Silver Ray Rum. Ng mga panahon daw na yon, inaalok ni Jessica ang kanilang produkto sa iba't ibang bars. Nang mapunta ito sa isa sa mga bars na minamanage ni Paolo, ay nakilala agad ni Paolo ang mukha ni Jessica dahil may common friends naman din daw silang dalawa. Pagkatapos ng tagpong yon, ay nagdesisyon si Paolo na gamiting dahilan ang kanyang posisyon sa restaurants at bars upang ma-direct message si Jessica sa isa sa mga social media account nito para makipagkita ito sa kanya at makapag-usap sila. Matapos daw ng kanilang unang pagkikita ay nasundan pa ito ng ilang pagkakataon na magkita sila hanggang sa naging pang-araw-araw na ang pagkikipag-usap at pagkikita nila. Sinabi rin ni Paolo na bigla na lang silang nag-click ni Jessica. Ang biro pangaraw nila sa isa't isa ay si Jessica raw ang girl version ni Paolo na kwela na pwede ring seryoso. Minsan daw sa tuwing may nagjo-joke at walang natatawa ay tumatawa ito. Tinanong naman si Paolo kung tumira na ba silang dalawa ni Jessica sa iisang bubong o nagli-live-in na ba sila. Diretsong sagot naman ni Paolo ay hindi. Dahil napaka-traditional nga raw ng pamilya ni Jessica. Pero nagta-travel naman din daw sila para magbakasyon at kasama ang mga magulang nito. Napaka-close nga rin daw ni Jessica sa mga magulang nito at mahal din daw ni Paolo ang mga ito. Naibahagi rin niya noong namanhikan sila sa pamilya ni Jessica kasama ang kanyang mga magulang ay doon lang nila nalaman na magkaklase pala ang ama ni Paolo at ama ni Jessica noong nasa kolehiyo pa ang mga ito. Napakaliit nga rin daw ng mundo dahil nalaman din nila na ang isang pinsan ni Jessica at second cousin ni Paolo ay mag-asawa. Engagement. Inanunsyo nina Paolo at Jessica ang kanilang engagement noong December twenty-two sa pamamagitan ng witty na Instagram post ni Paolo. Noong December seven, twenty twenty-two, nagbahagi si Paolo ng larawan niya na parang gulat habang may kamay ng babae na nakatakip sa kanyang mga labi at may suot na engagement ring. May maikli ngunit makabuluhang caption pa itong shh. Sa comment section, dinagsa naman ito ng mga pagbati mula sa kanyang mga kaibigan sa loob at labas ng showbiz. Nang sumunod na araw, December eight, twenty twenty-two, opisyal na ngang inanunsyo ni Paolo na engaged na sila ni Jessica sa pamamagitan ng Instagram post niya na may caption na X G F ko, hashtag engaged. Kalakip ang larawan ni Jessica suot ang malaking engagement ring. Ayon pa kay Paolo, ang naturang engagement ring ay isang heirloom na minana niya sa kanyang lola. Sa isang panayam kay Paolo noong December twenty twenty-two, naitanong sa kanya kung gaano katagal niya pinagplanuhan ang pag-propose kay Jessica. Anya, matagal daw ito nakaplano pero lately lang daw niya ito na isabuhay. Matagal din daw niyang pinaghandaan ang proposal niya kay Jessica. Pagbabahagi pa ni Paolo na ginamit niya ang dalawang heirloom na ipinamana sa kanya ng mga lola niya sa mother's side at father's side at pinasadya niya raw ang mga ito at ginawang isang malaking engagement ring para kay Jessica. Binahagi rin ni Paolo ang nangyari sa araw ng wedding proposal niya kay Jessica. Anya, nag-book siya ng isang adventure trail para sa kanilang dalawa ni Jessica. Ang naging paandar niya para pumayag na sumama sa kanya si Jessica ay sinabi niya rito na kailangan niyang gawin ang nasabing activity dahil isa siyang influencer at kailangan niya rin tulungan ang kaibigan niyang i-promote ang business na pagmamayari nito. Pumayag naman daw si Jessica na pumunta doon. Bago pa man daw ang araw na yon, nakausap na ni Paolo ang mga staff ng naturang adventure trail para i-briefing sa plano niyang pagpo-propose. Pagkatapos daw nilang lumibot sa trail at sumakay ng A T V, umakyat sila sa third floor ng isang tower noong papalubog na ang araw. Nagpanggap pa nga raw si Paolo na magpapatulong siya kay Jessica na i-shoot ang thank you message nila sa may-ari ng adventure trail.
Sinabi rin ni Paolo na wala talaga siyang kinuha na tao upang i-cover ang proposal dahil ayaw niyang mahalata ang kanyang plano at gusto rin niyang super intimate ang moment at makitang magulat si Jessica. Nung gagawin na niya ang proposal, pinakiusapan daw ni Paolo si Jessica na i-intro siya sa video at nung nakaharap na raw ito sa camera at abalang gumawa ng intro ay lumuhod na si Paolo sa likod nito. At nang humarap na si Jessica ay bigla itong naiyak at sinagot ng yes si Paolo. Ayon kay Paolo, magpa four years na sila magkasintahan ni Jessica bago siya nag-propose rito. Hindi man daw ito ang kanyang longest relationship, ay ito naman daw ang smoothest relationship niya, kaya nasabi niya sa kanyang sarili si Jessica na talaga ang the one para sa kanya. Bihira rin sila kung mag-away at masasabi nga raw ni Paolo na matured enough na siya para mag-handle ng isang matured relationship. Maganda rin ang kanilang lines of communication sa isa't isa. Wala rin silang major na away pero marami silang diskusyon sa isa't isa na mas nakabuti naman daw sa kanilang relasyon. Ayon kay Paolo, mas matanda siya ng nine years kaysa kay Jessica na very matured naman daw kung mag-isip. At matapos nga ang mahigit pitong buwan mula nang ma-engaged, nagbahagi si Paolo ng ilang mga larawan mula sa kanilang prenup shoot sa kanyang Instagram account kung saan ay pinagmamalaki niya ang kanyang lifetime partner kalakip ang caption na, "I am the luckiest man alive 'cause I'm with the most gorgeous woman in the world." Sa pangkalahatan, ang photoshoot ay nagpapakita ng candid-looking at casual moments na may maraming tawanan at gaya ng caption ni Paolo, landian moment nila. Tinawag ito ni Paolo na best pictorial of his life. Nang lumabas ang balita na engaged na sina Paolo at Jessica, sinabi ni Mylene Dizon na binati niya ang mga ito. Ayon pa sa kanya, isang kahanga-hanga at mabait na tao si Jessica. Sa katunayan ay napakabait nga raw nito sa dalawang anak nila ni Paolo. Naihayag din niya na kung sakaling imbitahan siya at ang longtime partner niyang si Jason Webb sa kasal nina Paolo at Jessica ay pupunta sila dahil kahit papaano may pinagsamahan naman daw sila ni Paolo. Wala rin daw issue sa kanilang respective partners dahil magkaibigan lang naman daw sila ni Paolo at wala nang iba. Ipinaliwanag din ni Mylene kung ano ang sekreto bakit hindi sila nagkaproblema ni Paolo pagdating sa co-parenting nila sa dalawang anak. Honesty daw ang sekreto, kaya hindi sila nagkaproblema ni Paolo sa pagka-co-parent sa dalawang anak. Naging matapat nga raw si Mylene kay Paolo sa mga kagustuhan at pangangailangan nilang mag-iina at kung mayroon man daw silang hindi pagkakaunawaan ay napag-uusapan naman daw nila yon. The wedding. Sa paikot-ikot na landas ng pag-ibig, darating ang sandali na ang dalawang puso ay nagpasya na maglakbay na magkasama, magkahawak kamay, patungo sa pinakahuling hantungan, ang kasal. At ito lang September twenty-three, twenty twenty-three, naganap na ang pag-iisang dibdib nina Paolo at Jessica sa isang Catholic ceremony sa Saint Joseph Marello Chapel na matatagpuan sa Laiya, Batangas. Nagsuot si Paolo ng coat barong na may stand-up collar with embroidery na pinaresa ng isang cream pants. Si Jessica naman ay piniling magsuot ng isang beaded trumpet style gown with spaghetti strap na mas nagpalitaw pa sa kanyang slim frame.
Ang simbahan ay napuno ng spring colors at ang entourage ay binubuo ng mga kaibigan ni Paolo mula sa showbiz, gaya nina Phoemela Baranda at Max Eigenmann. Dumalo rin ang mga anak ni Paolo na sina Lucas at Thomas sa big day ng kanilang ama. Ang church wedding ay sinundan ng isang beach wedding reception sa Virgin Beach Resort, Laiya, at ang kapatid ni Paolo na si Bubbles Paraiso at kaibigang si Max Eigenmann ang nagsilbi bilang host sa wedding reception. Sa kanyang Instagram account, ibinahagi ni Paolo ang mga wedding photos nila ni Jessica na may kalakip na caption na "Done Deal." Ikinasal sina Paolo at Jessica sa mismong araw na nagpalitan ng I do's ang mga magulang ng aktor forty-five years ago.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!